Yo, what is up sa inyo mga bossing? Dito nga tayo ngayon sa Barangay Cubay Norte para magsorpresa sa ating mga basketball fans at sa mga batang manlalaro mga boss. Magpapa half court tsaka 3-point shootout lang naman itong si Boss Dodoy Ray Hilito. Pag napasok mo ang iyong tira, matik may 500 pesos ka sa kanya. And before that, nag-say hi hello muna tayo sa mga bossing natin dyan.
Boss D!
Hello!
Boss Win to, Boss Win, hindi Boss D.
<laughs> Yeah, man!
Hello, Boss D! Ay, Daming isda doon pa Daming isda doon, oh.
Kasama ka naman. Kasama ka naman sa vlog, bay. Nung dumating nga kami mga boss, itong mga bata ay naglalaro pa. So hinintay muna namin matapos yung first half. Tsaka in-announce na ni Konsihal Dandy, konsihal dito sa Norte, na merong magaganap na shootout sa mga basketball fans.
15 ka fans. 15 ka fans. Hindi na player, hindi na player. 15 ka fans. Diba? Ay, ato nga 500 premyo. Half shot, half shot.
So eto nga't uumpisa na itong half-court shootout mga boss. And again, this is all sponsored by Boss Dudoy Hilito mga boss. Pwede refer eh?
May tayo pag support is Boss D on the match. Pwede ko ah.
Oo. Boss Riri. Boss. Eto na nga't mag-uumpisa na tapos lahat ay mukhang excited na. Let's G! AabbaaawW! Mga bossing! Mahilig ka bang manood ng paborito mong sports tulad ng NBA, PBA at boxing? Dagdagan mo pa yan ng kaunting excitement sa pagpusta gamit ang most trusted betting site sa buong bansa, ang 1xBet. Maaari ka nang mag-sign up ngayon. I-click lang ang link na nakapin sa comment section at gamitin ang promo code na BOSSDD para magkaroon ng bonus na hanggang 7,000 pesos sa iyong unang deposit. Super easy lang mag-cash in, cash out mga boss gamit ang GCash, Maya, crypto o bank transfer. At laging tandaan mga boss na dapat responsable ka sa iyong pagbet.
Okay. Live kita sa Boss D. Kay Boss D. Vlogger. Patay sound system. Okay, Mek.
Hindi ka sarangon!
Oliver! Kaya matira.
At wala nga nakakuha, mga boss, pero syempre di magpapahuli itong ating mga referee.
Nani! Ay, nakakuha sa system. Anay no, magkasusa.
Olats talaga, mga bossing, kahit mga referee. So walang nakakuha, mga boss, ng 500 pesos. So yung ginawa na lang, pina 3 point shootout na lang itong mga bulilit natin. Ang makakashoot, syempre matik may 500 ulit. Dahil nga sa sobrang dami ng mga bulilit, mga boss, ay hinati na lang sila sa dalawang court. Eto nga't may mga nanalo na.
Wow! Wow!
And finally, natapos na, mga bossing, at itong mga nanalo ay matik may 500 pesos mula kay Boss Ray Dudoy Hilito, mga bossing. Congrats sa mga kids at sa mga hindi pinalad, bawi next life.
One, two, three.
AbbaaawW!